Hey, shout out ko sa babang hindi pera drak. Oy, dai. Ante. Hmm, ante ah. <laughs> shout out ni mo. Kayo pagukod-gukod sa kuha. Drak ang irong buang, di lagi kakaapas nako, Di kakaapas nako, Tumoy ra ka sa kung kuko, kasabot ka. Tumoy ra ka sa kung kuko. Saksak na mong baga para makasabot ka. Pag irong buang di ang gagukod-gukod. Kayo sundo wa akong intro kay wa ka na mao. Ay ko sa layo sa kasing kasing gidayag na kong mga construction. Na kong mga igsoon construction. Isa pa dai. Ayo idamay ang mga magsasaka kay mao ni nagbuhi sa imo ha sa una gikan ka diha kabalo jud baya ko gikan kas kapobrehon katita ko og asa ka gikan gikan sa imong amahan hangtod sa imong mga igsuon mura bay trabaho Nagsasaka. sa nga imong anak kung makaasta kanila wa ka maluoy wa ka maulaw sa imong hangga ingon nga mao ni nagbuhi sa imo ha sa una kahilas bagod nimo mo inday. kay nakatamak na ka diha nakabana kag kuan imong anak naka Ugdato ka nga nawa man imong buhuman balay nga pila na to katuig. Noon, habang imong hang ba nagapadalas mo sa una niya habang ikaw nagkalibi ng lain na ay karon pag anahan ni mo diawa ni kwarta kawawang babaeng ditero balita ko nga nang, nga nang, nang, nangalkal kag basura dira <laughs> pobre na girl Naglisod di yan hindi siya usak kasi yan na pala mo